Tumirik na lang talaga ang transmisyon ni Totski sa nasagap na koneksyon.
Putang ina.
Animoy natatanaw na nito ang mga namayapa nitong angkan sa sobrang katsalapan. <laughs> Hindi pa man narating ni Rick B ang napag-usapang lokasyon, ay waring gustong-gusto na nitong pumarada ba?
Marika.
Kusa!
Pinairal na naman ni Edward ang kawalang paki sa panganib, oh. Ang mata baya sa kanahan.
Power off.
Bilib din ako dito kay Guy. Bagaman pinagkaitan sa kapugian, ay malakas naman ang loob na makipagsapalaran.
เอามาดิเอามาดิไม่กล้าเข้าไปเอาใกล้
Masasabi mo talagang takot sa mga ahas itong si Madam. Pero hindi niya alam na kanina pa pasikretong pumulupot ang hanlulukay nitong si Glenn. Sa huli ay nalaman din. Pinanay na muna nitong isa ang jiwa sa tubo ba para di halata.
Nice.
Нет, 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 не так.
Nagpang-abot na ang hininga nito oh. Hanggat may hangin pang nakaimbak sa katawan, ay wala na siyang pakialam. Agoy, mukhang palubat na si Uncle Jano, no? Bigyan niyo agad ng tubig yan.
Putang ina.
Suportado pa nga ng jowa ang kabalbalan nitong si Robert ba. Pastilan, sana naging unggoy na lang. Wala pang mga bayarin, di ba, Cool Dandy? Napuno na ang salop nitong si Boten. Hindi na niya mapigilang umusad sa pagsalok. Habang si Ron ay kung ano-ano na ang ipinangako para makaingganyo. Buti na lang ay basang-basa na ni Roland ang mga hakbang na yan ni Luis.
Pusa!
Bilang masiba ay normal lang na nakikilatis din niya ang mga masisibang nilalang. Baliwala kay Borlasoy ang mga babala. Pera ang kasagutan para kapitan. Hindi kabilang sa linya ng trabaho ni Col Orlando, pero kailangan eh.
Ayoko eh.
Napakawalang kwentang tao na niya kung tatanggi pa sa bonus na ito ba. Sa takot na baka makalikot ng ibang mekaniko ang munika nitong si Ramil, ay kusa na niya itong nilayo. Pati sabaw tapon sa sobrang nerbyos nito. Nasermonan tuloy ni Rinan na may binabalak din naman.
Bagwawan!
Minsan ang buenas ay kusa na lang din talagang dumadapo. Wow! Bilang sibilisadong nilalang ay maaninag sa mukha ni Uncle Noel ang sinsirong pasasalamat. <laughs> Isa na namang nilalang ang nakalimot sa mga babalaba. Waring hindi na alintana kay Uncle G. Mark ang mga kaparusahan.
Pare, wag!
Gusto na lang niya ngayong i-enjoy ang buhay.
Persampula!
Well, siguradong mag-i-enjoy ka din talaga sa mga inihahain dito, no? Napakalinaw ng serbisyo. Maipinta sa mukha ni John ang satisfaction ba?
Yeah, boy.
Subscribe for more cool.